Maayong buntag, mga kaigsuonan, mga kalula. Lami kay ang init. Grabe ka init. Karon kay gusto ko mag-exercise pero nahuna-huna nako akong mga tanom, ako sa ning atimanon. Ayun. Atimanon sa nako ni akong mga tanom. Ah, serpentina, bago na akong tanom ni siya. Mga tanom na. Serpentina. Nabuhi siya. Ayan. Diba? Na, nagtaba na siya. Oh, may ano pa dito. Tapos ito. Ayun, oh. Oh. Ayan. Haba na siya. Haba na. Yun. Namatay na sana itong aloe vera ko. Tapos, oh, nabuhi siya, aloe vera. Tapos ito pa. Ayan. Oh, nagkalaglag-laglag na yung ano. Oh, diba? Ito maganda din ito. Oh. Ito siya. Ayan, ganda din yan. Ito. Ha, mahaba na. Ayan. Oh. Diba? Oh, ang ganda niya. Ito kay, doon to kay Ma'am Obit dati. Ayan, malaki na oh. Ayan siya. Yan yung parang gabi-gabi. Ayan, binilad ko sila sa init. Inay ang ako ang magbilad, silang nabilad sa init. O yun, may kamote ako. Marami na sana ito kaya na. Ito, orchids ko. Oh. Ayan, orchids. Ayan. Galing yan, ay init, init. Galing yan kay Len. Sana mabuhay ito. Ayan, may kangkong ako. Ayun. Ito yung luma ko dati, oh. Nabuhay siya. Akala ko patay na. Ito yung kay Len. Ayan. Serpentina, yan. Pinutulan ko to siya. Tapos tinanim ko yung kaputol. Ayan, nabuhay. Ayan. Diba? Masaya na lang ako mag-alaga nito. Kasi dapat sana mga apo, eh, wala dito. Ay, malayo ako. Sige lang, malapit na. Malapit ako. Ayan, diba? Ang ganda. Balik rin natin. Ayan, ganda. Ito, galing din kay Lynn. Oh. Ayan. Oh, ang ganda pa ng halaman. Ang init-init. Ibibilad ko muna sila sa init. Ganda sila, di ba? <laughs> Bawasan natin isa. Lagyan muna natin dito. Sobrang init, init. Dito kaya ilagay.
Ayan. Alaga tayo sa ating mga tanim. Gusto ko pa sanang matulog. Kaya lang namanhid talaga pa ako. Gusto igalaw-galaw yung paa ko. Pero kung i-steady din ako, sakit pa. Pero dili naman siya namaga. Pero masakit pa rin. Manhid, manhid. Ay, hindi mag-exercise ko. Dito na lang ko sa mga halaman ko mag-exercise. Kani ba po mga agi diri ba, og gikan sa taas, maghulog ani mga upos sa sigarilyo, mga plastic. Ako pa taga-punot. Ay nako. Mga upos sa sigarilyo, sa asa lang ipang pasok ba? Ay, buhi ang tao. Ay. Sana po ko alugbati. Oh. Ako na po ni itanom.
Na, minsan-minsan, alagaan natin ating mga halaman, no? Kay malingaw man pud ta ani magtan-aw. Ang bango talaga ng oregano. May oregano din ako. May hilbas din ako konti. Bango. Kung sa Bisaya pa, kalabo. <coughs> Oh, pinawisan ako. Di ba? Wala gani ko mag-exercise, pero pawisan ako, di ba? Oh, good morning, mga halaman. Good morning, good morning. Good morning. Yan, nakalaray sila. Pag sagihan nito ng pusa, wala na. Mga laglag na to doon sa baba. Oh, wow. Okay, good morning. Wow.